Another adventure mga repa, and in today's vlog ay tutungo tayo sa isang napakaliit na isla sa bayan ng Dumangas, Iloilo. Tara't sabay-sabay natin silipin ang Lapus-Lapus Islet.
Ayan, okay. Punta tayo sa islet. Lapus-Lapus. Another adventure mga repa. Tara, let's go.
Ay, si, ano, boss.
Abot ko.
Isa ka lang?
Oo, pilang sukot nyo, sir, pakadto to, pabalik man. Kasig mo lang, palupad lang ko to drone tani.
Ah, drone?
O, check ko lang kung kamusta bla.
Ay, makakanog lang eh. Uy mo kabalo, si mo be?
<laughs> Ay, ko ka pala. Si boss niyo.
Ikaw lang na balak ron ah. Talyo. Be po ay. Update sa third. Update ko sa. Dira ako. Diri lang boy. Doling.
Ayan, okay. Punta tayo sa islet. Lapus-Lapus. Ay, ka muna yung mga ma'am. <laughs> Mga taga Dumangas. So yun, rent tayo ng uh, bangka papunta doon tsaka pabalik mga repa.
Napay mo yung
So ano na nga lugar ni sir? Dire?
Palok. Palok lo.
Palok from Dumangas na bayan. Kailangan yung dumiretso dito. Palo, papasok sa Palok. So also, yun, tapos sasakay kayo ng bangka. Ewan ko magkano <laughs> magkano ang bayad nito, pero sige, mukhang maganda dito. Nakikita niyo mangroves, oh. Magandang view natin mamaya mga repa. Sunday kasi ngayon, ang daming naliligo dito.
Sinilas siya ano totalyo.
Instead of uh, going sa mga beach, dito na naliligo yung mga taga rito. Ang saya nila mga repa. Ayan, ang dami oh. Kita mo po, kita?
Hmm.
Sino pangalan mo? <laughs> Christian.
Christian.
Kari ba kita siya?
Oo.
Ano pangalan ni, ano kaya pangalan mo to?
Third.
Third? Ayan. Si Christian tsaka si Third. Sino ang driver ta?
Si Totalyo. Sakay na.
Budlayaw.
Eh.
Ari si boss ang aton driver oh boss. <laughs> Safe man ta?
Mm.
Safe man ko to ah. Na mga <laughs> hi. Karon lang bakal na ba bata ko stickers da. Ah, mga taga diri na. Another adventure, another adventure mga repa. Tara, let's go. Ayan. Hindi tawag ano. <laughs> Let's go. Mayo lang da sa pagkaon ah. Magbalik lang, magbalik lang. Ari. Kaya ta, kaya ta.
Kaya. Kaya. Liso, liso.
Ayan oh, Tagaliso.
Kaya ka Dumangas pa na da, sir.
Dumangas na sakop.
Do fisheries na.
Series.
Ano nga year na, na nga wala na nag ano, no?
Hindi ko ko nakabalo nga.
Ayan, oh, ang ganda dito. Bye bye, bye na. Bye na. Bye bye. Ayos oh. Ayan na mga repa, malapit na tayo. Ayun na. Konti na lang, konti na lang. Eh, sari na kami. Ayan oh. Ayan, oh. Alis Christian. <laughs> Uy, munggo. Naging mundo lang, munggo na. Yan eh. Eskwelahan, no? Pwede masulod lang ako kadali, ah. Ha? Ano yung mga bodyguards to? <laughs> Hey! Hey! Di na entrance, madre. Ay, sarado. Ate, malusong pa daw. Eh, kaso ah, basa akong basa. Pamala na sa motor. Oh, basa na oh. Oh, oh, oh. May problema.
Wala ano na.
Oh, boss, namin nyo di picnic ah. <laughs> Para sa sir, no? Itong loob niya mga repa. Silip tayo saglit. Ayan, ang daming kwarto dito. Ayan ang mga kwarto. Balita ko parang school to dati. Ginawang school. Pero abandoned na ngayon. Ayan o. Pinapaligiran ng mga bato at ng mga mangroves ng mga kahoy, ng mga halaman. Ayan, napakaganda ng structure dito mga repa. Ikot pa tayo dito. Tingnan natin ang kabuuan nito. So, nandito nga tayo ulit sa Little Islet ng Dumangas. Sa mga hindi nakakaalam, ito parang laboratory to. Tingnan niyo yung structure dyan, no? Ayan. Ayan. Wala na eh, napabayaan na. At ayan, pinasok na ng mga tubig. Ayan, oh. Ayan. Ayan, mas giba-giba na siya. Sir, taway mo da. Ayan, oh, giba-giba na. Wala na yung structure. So yun mga repa, nakita nyo na yung loob nito. Ngayon papalipad tayo ng drone para at least mas makita nyo yung aerial view gaano kaganda dito.
Ayun, tapos na tayo dito mga repa. I hope you enjoy the video. Ay sila sir, nag-pamingwit lang, oh. Chill chill lang, no? Chill chill Sunday. Silip Adventure, sir. Ari. May sticker pa ko doon. Amo ng Silip Adventure. Ari sir. Oh, chill chill lang, oh, no?
Sticker ka ba, sir?
Chilling on a Sunday afternoon.
Napa sticker, sir?
Di ko ga. Ari tatlo.
Kaya lang ko lang mo.
Tatlo, tag-isa ka mo mga sir. Thank you pa subscribe, pa follow, sir.
Butang na to, pilit sa motor.
Are, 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 are. Ha? Todd? Tipo, garis.
Kaya bilang cellphone sa balay mo.
Ari subscriber to. Ari subscriber na to, no? Uh, sino nga alam mo, boss?
Ah, gusto niya si Pet, si Peter Galopin.
Ara. Oh, inyo na, ano, kuha.
Ah, minute kami na pang sudan.
Ang sud, ano? Stig.
Lingaw-lingaw.
Stig, mauna kami ah. Thank you. Bye-bye. Dasig magunas, no?
Hindi na namin ito.
Ayan. Tapos na tayo dito. Ayan sila mga...
Eh!
Hey! So kung hapon daw puro ano na, uh, sand na siya dito. Mababa na siya and uh, pwede nang, ayan oh, bumababa na nga siya.
Baka na rin.
Puro buhangin na yan dito, palibot siya. So mas magandang magpunta ka dito hapon dahil puro buhangin siya. Ay, pale! <laughs> Hey! Ari na kami.
Dugsay kan, dugsay kan.
Mission accomplished mga repa. Nandito na tayo. Balik na tayo dito sa Dongkaan.
Ay, tukod mo sana, tukod mo.
Ayan o. Hindi man ah. Hindi man ah.
Kaya kami. Ano gani pa mo sa kwan?
Ari na. Sa Iloilo ko eh. Sa Iloilo City gid. Ga-vlog.
Mga kami sticker mo.
Oh, ha?
Sa Iloilo man sila oh.
Silip Adventure.
Dua sila. Sila. Mga ando um,
Sige, sige, dari stickers. Tingnan to si Sir Man. Hindi ma'am. <laughs> Ay, picture, picture tayo, picture. Picture.
Picture madala kita dito de.
Ah.
Ah, ito lang.
Oh! Silip!
Palito kita kayo. One, two, three, go. Ato kasi yo. Ano sa'yo?
Ito pa.
Ay.
<laughs> Ayan.
Ne! Hindi ka na yung.
Alright. Ari, bossing oh. Oh, salamat kid, boss. Oh, sige, thank you, may katuan pa ko. Oh, sige, thank you kid, sir. Thank you sa inyo ah. Para damo magkadto di liwat buwas, damo magkadto di. Ah, San Juan, San Juan. Oh, te muna ko ah. Thank you kid. Thank you. Ayan, tapos na tayo mga repa. Let's go. Suabe ang vlog.